Ituloy tayo sa ating mga balita, hati ang opinyon ng mga mababatas kung dapat na nga bang magpatupad ang pamalaan ng total ban laban sa Pogo. Si House Speaker Martin Rubualdez naman ay pinagutos na ang malalimang investigasyon ng Guild sa mga krimeng kinasasangkutan ng mga iligal na Pogo. Yaragulat ni Mela Lesmoras bilang tugon sa mga naitatalang krimen at iba pang iligal na aktibidad na kinasasangkutan ng mga hindi lehitimong Philippine Offshore Gaming Operator o illegal pogo sa bansa, ipinagutos na ni House Speaker Martin Romualdez ang pagkakaroon ng malalimang investigasyon sa Kamara ukol sa isyu. Ayon kay Speaker Romualdez, kailangan nang mawakasan ang mga paglabag na ito. Dapat ding matukoy kung sino ang mastermind at mga protektor ng mga naturang operasyon para mapanagot sa ilalim ng batas. Sa magkakahiwalay na pahayag, pabor naman dito sina House Deputy Majority Leader Janet Garin at House Assistant Minority Leader Arlene Brosas. Kung tutuusin, dapat nga nilang tuluyan ng iban ang lahat ng pogo sa bansa. I do understand yung iba may mga permit, no? And uh, we are bound by that. But if we're going to weigh the impact nung uh, ang problema kasi yung mga legal naging front nung mga illegal and they have penetrated uh, they have penetrated our country so much ito naman ano eh asin talagang blatant ano blatant talaga uh, na criminal activity yung mga nangyayari sa Pogo at kailangan kailangan talagang imbestigahan yon pero iba naman ang pananaw ni House Ways and Means Committee Chair Joey Salceda na isa ring ekonomista at pangunahing nakatutok sa revenue measures sa Kamara. Anya hindi dapat magpatupad ng total ban sa Pogo ang pamahalaan. Makakaapekto kasi ito sa iba pang sektor gayon din sa ating ekonomiya. Si Brosas naman may tugon dito. B one of the um, pinakamatinding ano ng revenues ano ng ng bansa. Sa tingin ko, yun yung kanyang yung yun yung kanyang pinanggagalingan ano. That's where he is coming from being um, actually uh, uh, business. <laughs> mga mga business ang iniisip niya no. So uh, kano na kung kung dahil sa um, he knows the appropriation, he knows the revenues na kailangan, pero sabi ko nga hindi talaga ito ang magiging solusyon. Bukod sa pogo, inaasang patuloy rin ang magiging pagtalakay ng kamara sa iba pang usaping nakakaapekto sa kaligtasan at kapakanan ng ating mga kababayan. Melalas Moras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.